Anong pagkakaiba nakaraan nung hindi pa tayo nagkakilala at saka ngayon na mula nung na-assist ka ng Team Daddy Frankie?
Problema ko po nito, sa isang mata po, 3 beses po yung inject. 5,000 po per inject niya. Dalawa.
Bali, 6 na buwan na tag 8,000 para makakita ka. Eh, kaya nandito kami ulit kasi may nagpaabot ulit sa iyo ng tulong. Napanood nila yung videos natin. So, unang nag-message sa akin, ang pangalan ng aso mo, Risky.
Opo.
<laughs>
We.
Okay lang yan.
Opo.
Ano nangyari sa aso niyo, tay?
Nasagasaan po yun.
Agay! <laughs>
Sweet po lahi nun.
So, yun mga kababayan, mga kabarangay, sa mapagpalang tanghali po sa atin lahat. At sa araw na ito mga kababayan, muli natin kukumustahin si Ate Christina. Ayan, kadahilanan po, may mga sponsor tayo na nagmamahal at naawa po sa sitwasyon kalagayan ni Ate Christina. Kaya kami po nandito ngayon para ibigay yung or ipaabot yung tulong pagmamahal galing sa ating mga mababait na sponsor. No? Tara mga kababayan, samahan niyo po kami. Hoy! Tapo! Hoy! <laughs> Ay, wala yata ang tao.
Opo.
Tapo! Pasok na kami, Ate Christina. Ay, nandiyan ka. Oh, kumusta po?
Pasok po kayo.
Oh, sige. Pwede na pumasok? Sino kasama niyo po?
Wala po.
Ikaw lang. Kumusta na?
Medyo okay na po.
Medyo okay na. Salamat sa Panginoon.
Palabas yung upuan.
Hmm? Okay lang, okay lang. Upo ka, Ate Christina.
Ito na lang po.
Sige lang, sige lang. Huwag niyo po akong alalahanin. Wow, may salamin na.
Kailangan po kasi.
Opo.
Dahil ano, yung protection po sa ano, usok tsaka alikabok.
Tama.
Medyo naaninag ko na po yung mukha niyo.
Ay, salamat sa Panginoon.
Kahapon po, nag-umpisa na siya, ano,
Nag-umpisang na-inject ka na yung mata mo.
na-injikan na po siya kahapon. Ito po muna. Pero ano po, tawag doon? Next week to, babalik na naman ako para check up.
So, ibig sabihin, na kailan yung last punta nyo sa doktor?
Yung pinabasa po, kailan yun?
28?
28.
Yes, very good.
Doon po nag, ano, yan. Doon ko po nalaman yung result na may tubig siya.
May tubig yung mata. Kaya hindi ka na nakakita.
Opo. Kaya yung <coughs> nihingal ako.
Yung naging resulta po niya, eh, daan daw po nila muna sa inject.
Opo.
Kasi baka sakali daw pong makuha sa inject. Kasi di po nila daw pwedeng idirekta ng opera kasi ano, payat daw po ako at saka may diabetic ako.
Opo.
Yun po yung ano nila.
Yes, dapat lang kung kayang makuha pa sa gamot, mas maganda kunin natin sa gamot.
Yun po yung ano.
Hindi yung opera agad kasi mahirap.
Yun po. Pero ang ano po, Daddy Frankie, problema ko po nito, sa isang mata po, 3 beses po yung inject.
Mm.
5,000 po per inject niya.
Oo.
Tapos pera pa po yung gamot tsaka yung patak.
Oo?
Yan yung patak, maliit lang po siya.
Magkano ang patak?
Nasa ano po, 800 plus.
Ah, walang problema. Kayang-kaya ng asawa mo yan.
Tapos, ito.
Oh.
Tapos ano, bali dalawang mata po, ano siya, bali 6 po na inject.
Oo. So, bali 30,000.
Bali 30,000 po.
Ay, hindi naman siguro isang beses lang yun. Kumbaga, schedule by schedule.
Ano po, every month po.
Ah, every month, isang inject.
Oo, every month. Yung isang mata.
Mm.
Hanggang matapos yung 3 inject niya.
Oh, pag natapos na yung tatlong inject sa isang mata, sunod naman yung isa.
Tapos, yung kabila ba?
Oh, so hindi masakit.
<clears throat> Tapos, pera pa po gamot din.
Opo.
Bali, pumapatak po siya ng 8,000 hanggang gamot po.
Kada inject. Ah.
Yan kahapon po.
So, ibig sabihin, 6 months,
Bali, 6 months po siya, dalawang mata.
oh, bali 6 na buwan na tag 8,000 para makakita ka.
Ganun.
So, ibig sabihin, hindi mabigat, hindi kagaya ng mga biglaan na doktor, kasi ayan, at least sinabi na sa iyo ng doktor na yun ang possible na magiging gastos, eh, may trabaho naman si mister. At saka hanggat nagtitiwala ka kay God, walang problema yan. Maniwala ka sa akin. Hinding-hindi kayo pababayaan ni God. No? At least, ngayon nakakaaninag ka na kamo.
Opo. Medyo.
Nakita ko rin naman sa'yo ngayon na maaliwalas yung mukha. Di ba?
Tuwa din po ako kasi at least, ay, si Daddy Frankie ng bula.
Tsaka lalo kang gumanda. Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi ako nambubula. Hindi kita kailangan bulahin.
Opo po kayo.
Anong mapapala ko sa'yo pag binula kita? Wala. Di ba? Kaya hindi ako kailangan mambola. Ikaw talaga. Ako'y nagsasabi lang ng katotohanan lamang.
Opo po kayo.
Ha? O, sige. Okay lang, okay lang. Huwag mo kalalahanin. Ha? At least masaya ako na nagkakaroon ka na ng paningin unti-unti.
Opo.
Unlike mga kababayan, nung unang punta namin dito, iyak, luha, nangangapa-ngapa, hindi niya raw tayo makita. Pero ngayon, naaninag na.
Opo. Medyo nakakaaninag na din po.
O di so, gumaganda ang pakiramdam.
Medyo gumaan na din po talaga. Tsaka Nakakangiti, nakakatawa na din po ako 'pag <chuckles> nakaharap sa ibang tao lalo po 'pag ano, kasi alam ko po na may pag-asa, malaki pong pag-asa.
Mm. Yes. Basta wag ka lang mawala ng pag-asa, wag kang makalimot kay God. No?
Kaya lang po.
So, kumusta naman ngayon? Anong pagkakaiba nakaraan nung hindi pa tayo nagkakilala at saka ngayon na mula nung na-assist ka ng Team Daddy Frankie?
Ang laki po ng pinagbago, tsaka ang laki po ng pag-asa ko na muli po akong makakita ng dahil po sa Team Daddy Frankie. Dahil natulungan po ninyo ako na muli pong unti-unti na bumalik sa dati yung paningin ko. Totoo lang po mga kababayan, sa ngayon medyo naaninag ko na po yung mukha ni Daddy Frankie.
Ay, yehey!
<giggles> Saka masaya na din po ako kasi ano, naiiyak po ako. Tears of joy po ito, Daddy Frankie, kasi alam ko po na hindi ako pinabayaan ni God.
Opo. Totoo yun.
Kung tutusin po talaga, ayaw ko po umiyak, pinipigil ko po kasi yun po yung sabi ng doktor, bawal.
Unang-una si God. Huwag ka na umiyak.
Kasi ano yung pinag-anuhan ng inject baka daw mapasukan. Kasi yung luha daw po pala natin is maalat.
Mm.
Yun.
Hmm.
Kaya, laking papasalamat ko po. Pero ano po, kundi po mamasamain ng mga followers at ng mga supporters nyo po, humihingi pa rin po sana ako ng tulong at suporta na matulungan pa rin po sana ako hanggang sa tuluyan pong maging success po hanggang sa dulo yung pagpapaopera ay yung pagpapa-inject ko po.
Mm. Huwag kang mag-alala.
Kasi po si mister ko makakapagtrabaho naman po, kaya lang po sa ngayon po kasi parang every week po kasi, parang sa isang buwan po is 2 o 3 times po yung check-up ko.
Hmm.
Eh, yung mga biyahe po kasi nila malalayo.
Mm.
Kaya ano, dito lang po muna siya sa malapit. Gaya po nito bukas, balik ako na naman check-up ko dun sa diabetic ko dito po sa Bulingit.
Oo.
Tapos hindi pa po ako masyadong ano na mag-isa lang kasi po, hindi pa siya totaling malinaw.
Yes, oh, hindi pwedeng mag-isa ka, delikado.
First time pa lang po eh.
Mm.
Kaya yun po. Yun po talaga, Daddy Frankie, ang hiling ko na sana po masuportahan pa din po ako ng mga taga-suporta nyo, followers nyo, na hanggang sa maging successful po, hanggang sa tuluyan na pong gumaling.
Okay. Gaya ng sinabi ko, hangga't nagtitiwala ka kay God, Gagawa at gagawa ng paraan si God para mapagtagumpayan mo yung sakit mo na yan. No? Okay. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung update ko sa inyo at masayang masaya po ang inyong lingkod dahil unti-unting nakakita si Ate Christina. Kita nyo naman sa kanyang itsura na maaliwalas, hindi kagaya ng dati. Kung ano man ang nangyayari sa kanya, isa po kayong lahat mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga unang nagpadala kay Ate Christina. Dahil yun din po yung unang budget na iginamit hanggang ngayon din, no? Kaya salamat po talaga sa inyo. Walang hanggang pasasalamat ng inyong lingkod sa inyong kabutihan dahil kaisa ko kayo para makatulong sa ating mga kababayan na talagang hirap, na talagang walang mapagkuhaan para pambili ng kanilang gamot. Isipin na lang natin mga kababayan kung hindi natin siya nakita or kung wala yung mga itinulong ninyo, paano na kaya ngayon si Ate Christina? Hanggang ngayon pa rin nangangapa. Nakakulong pa rin sa bahay na to, hindi nakakakita. Pero dahil sa tulong ninyo, ito, unti-unting lumiliwanag. Kaya sa mga tumutulong sa akin, mga nagpapaabot ng tulong, lahat po kayo, mga nagpapaabot, mga sponsor natin, nagpapaabot ng tulong sa mga beneficiary natin, maraming maraming salamat po talaga. Hindi ako magsasawa magpasalamat sa inyo, no? At sana'y tuloy-tuloy pa rin po ang blessing sa inyo para mas makatulong pa kayo. <clears throat> Pero ate, salamat, no? Ate Christina, salamat dahil <clears throat> hindi mo sinayang yung mga pera na ibinigay namin. Kumbaga, ginagawa mo talaga yung best mo para gumaling ka, which is hindi lang para sa sponsor yon. Kumbaga, binigay nila yon para makakita ka. The more na nagtatagumpay ka, yon din ang kaligayahan ng mga kababayan natin. Di ba? Kaya salamat ako sa iyo kasi tumupad ka sa usapan natin. Dahil yun ang kahilingan ng mga sponsor natin. Kaya ako daw ipaabot sa iyo para makakita ka, gumaling ka. Ngayon, pagloobin na ng Panginoon na talagang gumaling ka na, eh, masaya ang mga sponsor natin, no? <coughs> So ate, eh, kaya nandito kami ulit kasi may nagpaabot ulit sa iyo ng tulong. Napanood nila yung videos natin. So unang nag-message sa akin is si Ma'am Inday Okray TV. No? Sabi niya, Daddy Frankie, napanood namin at talagang naawa kami sa sitwasyon ni Ate Christina. Huwag kang mag-alala, bagamat kami ay si Inday Okray TV, ano rin siya, Nagba-vlog din siya.
Opo.
Mga nagre-reaction sa mga vlogger, ganun din nagre-reaction sa mga upload videos ko. Kaya nakita nila yung sitwasyon mo. Kaya sabi niya, hihikayatin ko ang aking team na mag-ambag-ambag kami para ipaabot, iparating kay Ate Christina.
Ay, thank you, Lord.
Oh, so, kay Ma'am Inday Okray TV, thank you so much. Nandito po yung ipinadala nila sa akin na nagkakahalaga ng 4,130. Nag-collect siya sa kanyang team. Ang kanyang team ay Team Celtic and Team Wakwak Soldier. So, andito sa baba yung mga nagpadala. Babasahin natin para mapasalamatan din natin sila. Kay Ma'am Shirley Masaoy, 150 pesos. Kay MJGC Channel, 150. And kay Kokak 8080, 150. <clears throat> Kay It's Raining Men, ayan, 150 pesos din. Kay Ami Recrio, 200. Kay Rick Aningat, ayan, 350 pesos. Kay Kuya Rizky, kailangan kita rito. Sulat senior na to eh. Ha? Ito, basahin mo to.
Janela Huete.
Ay, kay Janela Huete, 100 pesos. Kay Herman A, ayan, 100 pesos. Kay Sir Jun Pascual, ayan, 100 pesos. Kay Emilia Roca Corba, 30 pesos. Kay Scotch, 50 pesos. Kay Louis Del, 100. Anonymous, 500. Kay Ma'am MK, Inday Okray TV, 1,000. Kay Remy Rosario. Ayan, nasa Hong Kong to si Remy Rosario.
Riyadh.
Ah, Riyadh. Ayan, laging nasa premiere natin yan. 1,000 pesos din, no? Si Ma'am MK nasa Japan. Pwede mo rin bisitahin yung channel nila. Pero allowed ka na ba mag-cellphone? Hindi.
Hindi pa po.
Ah, okay. So, okay lang yun.
1 month po na. Hangga't hindi po maging ano yung treatment niya, hindi po ako pwede mag...
Ah, hindi pwede. Oh. Sundin mo para tuloy-tuloy, no? So, yan yung nagpadala si Remy Rosario and Ma'am MK. Yan, tag 1,000. Total of 4,130 pesos. And then, meron pa dito, kararating lang nito, no? Galing kay Ma'am Aussie of Australia, 4,000. Galing kay Christy ng Canada, 5,000. So, total of 13,130 pesos. No?
God bless po.
Magandang lahat.
Ha?
Thank you po.
Okay, ha? So, Ma'am Christy ng Canada, maraming maraming salamat po sa 5,000 na inyong pinadala. Bagamat hindi nyo ako kilala, lahat po kayo, talagang nagtitiwala po kayo sa Team Daddy Frankie. Kaya ito mga kababayan, nililista namin para makita nyo rin na makarating talaga. Yung iba kasi nagsasabi mga kababayan, pati yan binibidyo pa, hindi po, hindi po. Kaya kami nagbideo mga kababayan, hindi po para ipagyabang. Kaya po namin binibidyo at sinasabi yung mga amount para maging transparent. Dahil napakalaking bagay po ito mga kababayan, napakalaking tulong po ito sa mga beneficiary natin. Dahil sa dami na rin ng tinutulungan natin. No? Napakalaking bagay talaga ito pambili ng gamot. Gaya ng sinabi ni ate, bali 6 months, every month is 8,000. Hindi pa kasali yung mga ibang gamot. Yun ay sa mata pa lang niya mga kababayan. Every month, 8,000, eh ang gamutan 6 months. Hindi pa kasali ang kakainin, pamasahe, tapos ibang gamot sa diabetic niya.
Diabetic.
Although, sinabi lang namin yan mga kababayan, no? At saka isa pa, ay ayaw kong mawala ang tiwala ng ating mga kababayan na nagtitiwala sa atin. Kaya namin binibidyo para maging transparent. Patunay na yung tulong na ipinaabot nila sa atin, idinadaan nila sa atin is nakarating sa mga beneficiary natin, no? Kaya sa lahat ng nagpadala, sa lahat ng mga bida natin sa araw na ito, maraming maraming salamat po, no? Especially kay Ma'am Inday Okray TV, thank you so much sa paghikayat mo sa ating team. Kay Sir Rick Aningat, thank you so much po, no? Ma'am Remy Rosario, lahat po kayo. At syempre sa Team Saltik, sa Team Wakwak, thank you so much po, no? At saka kay Aussie of Australia, lagi pong nagpapadala yan sa mga beneficiary natin. Kaya, ano gagawin natin? Jesse, ay Rizky, bigay na natin. Ay, <laughs> ba't ako? Hindi ikaw. Ibilangin mo kay ma'am, doon ka.
Ma'am.
Upo po kayo.
Ayan, upo ka rin.
Okay, ma'am. Malaki na yung kamay nyo. Dito.
Kukunin niyo?
<laughs>
Dito, ma'am, yung kamay.
O, dalawa na po.
Oo.
O, dalawa.
Oo.
Okay, bilangin natin.
Oo.
Okay. O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, and 120 and 30 pesos.
One.
Yan, a total of
Okay.
130 pesos po.
Thank you po ng marami sa lahat po ng nagbigay.
Mm.
Thank you, thank you po. Masayang masaya po ako, may magagamit po uli ako sa next month na inject po.
Mm. Oo.
Tapos sa ibang gamot ko po na hindi ko pa nabibili yung mga reseta.
Mm.
Thank you, thank you po. Hindi ko na po kayo maisa-isa, hindi ko man po kayo kilala. Maraming maraming salamat po. At hindi po kayo nagsasawang tumulong sa akin at sa iba pa pong mga beneficiary ng Team Daddy Frankie. Bless po kayo ni Lord. Thank you, thank you po.
Mm.
Wala po ako ibang masasabi. Thank you po talaga.
Oo.
Kasi unti-unti pong lumilinaw na yung paningin ko. Hindi po totaling malinaw na pero paunti-unti po. At,
Unti-unti tayo nakakakita ng liwanag.
apo. And thank you po. Ayoko na po umiyak.
Yes. So, wag na tayo umiyak para mabilis ang paggaling, no?
<laughs> Apo.
Kailangan maging masaya tayo. Muli po, mga kababayan, Ma'am MK, Ma'am MK Inday Okray TV, thank you so much. Kaya Remy Rosario, tsaka kay Rick Aningat, lahat po. Tatay June Pascual, maraming maraming salamat po. At tsaka kay ano, kay tawag nito, Emilia Roca Corba, nanggaling sa shelter natin yan nakaraan, natulungan din natin. Kahit mahirap din ang buhay, pero nakapag-abot din ng tulong. Yun yung sinasabi natin na basta tulong-tulong, gagaan ng isang bagay, no? At saka kay Christy of Canada, at saka kay Aussie of Australia, maraming maraming salamat po. Siyempre, lahat po ng mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat. Sa Team Rise Above, headed by Tita Hanes, thank you, thank you so much. Kaya Beautiful Purisa Joy Peñas, tsaka kay Manong Jo, kay Rose Gorgeous, maraming maraming salamat po. Philippine 888, thank you so much. Kay Krasi Joy 79791, maraming maraming salamat po. Kay Tita Au, lahat po kayo, maraming maraming salamat. At syempre si ate, kumustahin naman natin yung mga kapatid niya, wala pa rin balita.
Ay, tungkol naman po dyan, Daddy, ano, hindi po yung mga kapatid ko yung nakausap ko, pero yung pamangkin ko po is may contact po yung pamangkin ko dun sa kapatid kong Casey.
Mm. Mm.
Ngayon po medyo parang nagkasamaan po ata sila ng salita kasi sabi daw po nung kapatid ko na isa, yung Casey, bakit daw po nakikialam yung pamangkin ko?
Mm.
Problema daw po namin magkapatid to. Hayaan daw po nung pamangkin ko na kami daw po magkakapatid ang mag-ayos.
Mm.
Tapos ang sabi niya pa po eh, ang pangit daw po nung ginawa ko, nagpa-video pa daw po ako.
Mm.
Yung padaan, ay pinadaan ko pa daw po ng social media.
Mm.
Sabi ko, hindi ko intensyon na Magpa-social media, sabi ko para lang magkakaayos tayo. Nagkataon lang na ano yun, nabanggit ko lang kako kasi doon nga sa sitwasyon ko.
Mm. Opo.
Tapos, purpose ko din kasi kako na magkaayos tayo, magkakabati tayo, magkakausap ng maayos, kaya kako nabanggit ko yun sa video.
Mm.
Pero ang ano talaga doon kako, tungkol doon sa paghingi ko lang sana ng tulong para sa sakit ko tsaka sa pagtulong sa mata ko kakong gano'n.
Mm.
Pero ang sabi po ng pamangkin ko ay by next year daw po ata, nagpaplano daw po silang pumasyal dito.
Oh, di maganda.
Kaso sabi ko, kung papasyal sila di okey kako.
Yes, mas maganda.
Mas maganda kung sila mismo ang pupunta sa akin, makita nila yung kalagayan ko, makita nila kung ano yung itsura ng tinitirahan ko, 'di po ba?
Opo.
Oh, gano'n. So, yun po lang muna yung masasabi ko sa inyo tungkol sa mga kapatid ko.
Mm.
Yung isang kapatid ko lang po yung nakokontak nung pamangkin ko kasi yung isa po, eh, nai-block daw po ata. Tapos si
Okey na 'yan ate, para hindi ka na umiyak, para mas mabilis ang paggaling mo. Respeto natin yung kagustuhan nila, no?
hmm,
Pero tama yung sinabi mo, wala naman tayong intensyon na i-public or what. Kumbaga, ginawa mo lang yung paraan para mapaayos yung sitwasyon ninyo.
opo,
Sa ngayon, gaya ng aking sinabi, possible na medyo na misinterpret pa nila, pero darating din yung panahon. Bigyan lang natin sila ng time.
opo,
Sa ngayon, focus tayo sa paggaling mo para mas mapag-ayos ka sa iyong paggaling, no? Bigyan natin sila ng panahon dahil gaya ng sinabi ko nung una, magkakapatid pa rin kayo. Galit lang ng puso yan. Marirealize din ng bawat isa yan. Huhupa din yung init. No?
opo.
Okay. So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay. Masaya ako sa naging outcome, sitwasyon. At Lord, thank you so much. I-bless mo pa si Ate Christina na sana maging tuloy-tuloy yung kanyang paggaling para tuluyan na rin sila magkabati-bati ng kanyang kapatid at tuluyan na siyang makakita para makapamuhay ng normal kasama ng kanyang anak at maging maayos na sila ulit. No? So ate, hindi na kami magtatagal.
Thank you po.
At saka kay Kuya Rizky, baka may gusto ka i-shout out. Makita ka ng mga kababayan natin para tumubo na rin yung ngipin mo. Ito, Mike.
Yan, shoutout po.
Pakita mo na yung
Shoutout po sa mga ano diyan sa mga ano natin, mga ninang.
mga ninang. Oh.
Magpapasko na. <laughs> Ay, Ma'am Pertisadi, kay Ma'am Lisa Llabres, Tamorasan, Sweet Charms, Linlin Garrido.
Kay Ma'am Flirty Sadi. Tamurasan. Kay Sweet Charm. Linlin Garrido.
O, sama na natin siyempre yung whole Team Rise Above.
Team Rise Above.
Oh, andyan sila Chari yan. Shoutout po sa inyo dyan.
Kapangalan po nila yung aso ko.
Ayan.
Ang pangalan ng aso mo?
Shoutout daw yun sa aso ni ate.
Ah, Risky. <laughs>
Ha? Wow. Nagkataon na.
Ang pangalan ng aso mo, Risky.
Opo.
<laughs>
We.
Okay lang yan.
Opo.
Parang
Risky po yun.
Paano naging Risky pangalan yan?
Hindi kasi dati po, nung okay po yung mata ko, may naging aso din po kasi ako dati na Sweet So, ano siya, pinangalan ko po siya sa Risky.
Oo. Oo. Oo.
Namatay po, nung kasagsagan po na malinaw po yung mata ko, mahilig po ako manood ng mga video nyo.
Mm. Oo.
Nakikita ko po kasi si Kuya Rizky na siya lang yung...
Risky. Kaya nung nagkaaso ka, pinangalan mo rin sa Risky. <laughs>
Opo. Kuya Rizky, peace po tayo.
weather lang yan ah.
Ano nangyari sa aso niyo, tay?
Nasagasaan po yun.
Agay!
Sweet so po lahi nun.
Ah?
Sweet so yung lahi.
Shoots.
Yan naman po ano.
Ito, anong lahi nito? Tignan mo.
Kalbo.
<laughs>
Ay tayo dyan. Napagtripan na.
Ngayon, Kuya Rizky, makakajamin nyo na ako sa kalukuhan kasi medyo lumilinaw na yung mata ko.
Oo. Oh, lagot ka.
Lilinaw talaga, maliwanag eh.
<laughs> Pero yung aso mo nasagasaan.
Nasagasaan po yun.
Risky pangalan.
Opo.
Anong lahi?
Sweet so.
Eh, ito, anong lahi?
Kalbo.
<laughs> Oh, sige ate, tandaan mo tong dulo ng biruan, kwentuhan natin, no? Pagbalik namin, i-continuous natin.
Ay, sige po.
Okay. Once again, mga kababayan, mga kabarangay, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan, mahal ko po kayong lahat. Thank you so much po and God bless.